Okay, gandang hapon mga kalakad sa Tagalog, sa Bisaya, magandang maayong hapon o sa English, good afternoon sa atong mga kaigsunan nga mga tribo, may mga sinultian na nga madayaw na ambong. Ayan, madayaw na ambong mga kalakad. Ito ngayon, tingnan muna natin ang oras natin ngayon ay 3 minuto para mag alas 3. So ayan, ito na naman tayo sa garden ko na para maipakita ko na naman sa inyo ang mga tanim na mais at mani dito na magtatatlong ano, hindi pa tatlo yata ngayong Nobyembre, mag-December ito. Matapos ang buwan na ito ay ito na magtatatlo na yata to siya. So ayan, gusto kong ipakita sa inyo sa hapong ito na nandito tayo at gusto ko lang ipakita sa inyo, hindi pala, bakit siguro magtaka kayo at magtanong sa sarili nyo bakit ko ito palaging ikinukontent sa aking YouTube channel at saka sa Facebook page ko. Ito mga kalakad, iano ko lang sa inyo na kung talagang magsikap tayo at maging kung ano na lang kung gusto mong itanim at talagang aalagaan mo ito. Kaya ito ngayon, ito ako at mula nung Agosto pa yata to, inaalagaan ko na ito. At ito ngayon, ipakita ko. At gusto ko lang malaman ninyo na kung talagang magtrabaho tayo kahit sa pagiging gardener or farming, ayun pa din. Kailangan pa din ang tinatawag na pag-aalaga. Tulad nito, kung pinapabayaan ko lang ito mula nung pagtanim, pinabayaan kong umusbong ang mga damo, wala ito, hindi ito makita na ganito na ang kanyang kalalagyan or sitwasyon or ang kanyang kalagayan ngayon. Ayan, hindi pala kalalagyan mga kalakad, kalagayan ngayon. At in fact, ipakita ko sa inyo ang mga mais na tinatanim natin. May mga puso na. Ang ibig sabihin ng puso, bunga yan. At ito, malaki na. So, gusto ko lang malaman sa iba na sa halip na Kung ang ano natin, yung mga leisure time natin, gagawin natin sa pagliliwaliw, walang mangyari. Siguro tulad ng iba dyan na nakita ko, na kung gustong kumain ng gulay, ayan, bumibili sa mga tindahan. Pero tayo, may mga tanim na tayo dito at mga kung titingnan natin, may mga alugbati na tayo, may mga gabi, may mga mani, at kung ang ilan pa dito, may mga okra, pero hindi lang gaanong maganda tingnan dahil ilang puno lang ito sa sinasabi kong okra. Pero magtanim pa rin tayo mga kalakad. So ito mga kalakad, siguro i-view ko muna ito sa inyo, ipakita ko muna sa inyo at para makita ninyo kung ano na talaga ang sitwasyon nito o ang kalagayan nito ngayon. So ayan, ipakita ko na sa inyo. So ayan na mga kalakad, nakita ninyo yung mga mais malalaki na at may puso na. Yung sinasabing puso, yon ang bunga niya. At ito ay ilibot muna natin dito. Ito ang sinasabi ko sa inyong mga mani na naitanim natin. Ayan. Ayan, tingnan ninyo. At may ilang puno ng okra na nung tinanim namin na seeds, seedling, as no, seeds pa ito, yung liso. Ang nangyari kasi, umiinit noon kaya ilan lang ang sumubo, so, sa nag tubo. So ano yan, sumibong, ganyan. At ito na ang mga mani na to. At hanggang dito, malalaki na at may mga bulaklak na to. Siguro ang ugat nito, yung parang maging ano niya, yung parang maging mani na talaga. At ito, ayan ang lemongrass na dahan-dahan ko nang itinanim ang mga puno at nandoon makita natin mamaya dahil libutin natin ito. So ayan, ito, titingnan natin. Ito na. Ayan, hanggang dito. Ito, ang mga mani na ito na tinanim natin noong August yata. Ito, yan.
So, ayan. Yan mga kalakad. So kitang-kita nyo na. At dito hanggang dyan, oh. Hanggang doon sa may ano to, may kambing doon nakatali at tinatali yan dyan para pakainan ng mga damo. So ayan. Okay. Okay, balik tayo doon sa bandang ano, papuntang highway. <laughs> Ayan, naging ano na, nagkandautal na naman tayo. So papuntang highway at ayan, tingnan natin at libutin natin para makita natin at i-focus natin ang mga bunga ng mga mais. So hinto muna tayo mga kalakad. Okay mga kalakad, lapitan natin para ma-close up natin ang pagkuha. Pero sa hindi ko pa pagpatuloy itong pag-video sa mga mais, ito muna, mag-shout out muna ako kay Heidi Palacio Balmes, bagong subscriber natin sa ating YouTube at yung old time friend, close friend, yung malapit na kaibigan, matagal na. Ayan, si Sandra Dublan nasa Bliss Makilala. At yan Sandra at Madam Heidi, ito na, na-shout out ko na kayo. At balikan ko, shout out kay Heidi Palacio Balmes at itong si Madam Sandra Gulingay Dublan. Ayan, retired teacher na ito at nasa Makilala ang kanyang tirahan. Ito mga kalakad, ipakita ko sa inyo ito. Itong mga mani na ito ay huli ko itong natanim na naitanim. Huli ito, huli. Ano ba yan? Huli ito sa mga mani na naitanim ko una, yung nakita nyo unang-una sa mga video natin, ay yung unang naipakita ko sa inyo sa video. At ito ang isa sa mga una na ako talaga ang nagtanim nito, itong inyong kalakad. Nakita ninyo, oh, maraming bulaklak at may mga ugat na ito na mani. Kasi ugat ang ano nito. Ito kasi ang tinatawag ng mga ng English na root crop. So ayan, nakitang-kita na nyo ito siya. At Puntahan natin banda dito sa tagiliran, sa may malapit ng daanan namin. Ito kasi ang daanan namin at hindi ito tinaniman ng mga tulad nitong mais. Ito man ang panghuli at ito na may mga puso na o bunga. Ayan, kita ninyo, ito, lapitan natin. Ayan. Ito na siya. Ito ang naitanim natin, ang una, kasabay nitong mga mani na malapit na rin. Siguro mga 3 buwan ito, maharbis na. Katapusan siguro, primero ng December o December first week, maano na ang mani na ito at pati itong mga mais. At ito namang huli o nahuli sa pagtanim, nahuli. Alam nyo, sunod din ito at ito na sila, oh. Ayan. Ayan, at patuloy tayo dito. Itong mga maliliit pa, ito ang nahuli na pagtanim. Huli ito sa mga nauna dito tulad nito. Ito may mga bunga na. Tingnan nyo mga kalakad, may mga bunga na. Ayan, oh. So, yan. At siguro kung hindi ako nagkamali, pang tatlo or pang apat ko na itong video. Nagsimula pa noong pagtatanim namin noong tag-ulan. At ito na sila ngayon. Isa-isahin natin na puro may bunga na. O, ayan. So, bunga yan. Tigdala-dalawa pa. May isa pa rito. Tatlo ito mga kalakad. O, tingnan nyo. Itong kanyang mga buhok. Ayan, dito hanggang dito. Hanggang dito. At ito, dalawa. Talaga. Minsan lang ito mga kalakad. Tigdalawang mga puso niya. Yung tinatawag na bunga. At ito, tigdalawa din, oh. Ano ba to? Ang sikat ng pagkatanim ko nito. <laughs> Sarili bangko binabuhat mga kalakad. So ayan. Ito may mga damo-damo na rin. Ito. Ayan, kitang-kita nyo mga kalakad, no? Di ba? At ito rin, ito ang medyo malnourished yata na mga tanim. Ayan, oh. Hindi ganong mataba dahil nga nasa ilalim or nasa ilalim ng saging na ito at mayroon pa nga dito, oh, mga kalakad. Tanim din ito ng inyong kalakad, si Walking Brother. Itong saging na ito, ilang beses ko na itong na-video na ilang metro lang, mga siguro isang metro lang para umabot na sa lupa. Tingnan nyo mga kalakad, oh, ang baba talaga niya.
Ayan, ito ang saging na tinatawag na Stanfilco or Morocco. Saan galing to? Galing to sa no, saan galing tong similyang ito? Ay sa pagkakaalam ko sa mga Stanfilco ito, yung Cavendish na brand, pero may ibang brand siguro ang pangalan nito na relatives pa rin ng mga Cavendish. At dito muna ito, kasama pa rin ito sa unang natanim nitong yung kalakad. At ito na naman ipakita ko sa inyo, ito ang lemongrass na galing doon sa may, sabihin natin sa yung makita ninyo na nakatanim doon na talagang ano siya, usbong na usbong dahil nga mga matatanda na lemongrass or tanglad. So ito, gusto ko makita nyo to. At ito ang damo, bunutin natin <laughs> mga kalakad dahil oh, malalaki na sila. Tinatabunan na ang mga lemongrass or tanglad na nasa tagiliran ng mga mais na nagbunga na. So ayan. Ito na mga kalakad, ayan. At ito, ayan, may mga bagong tanim ako na tinanim dito banda. So ayan oh, mga bago yan. Oh, mga bago yan. At itong umusbong na mga kasaba, yung balinghoy ay parang ano to, parang umusbong lang sa kanilang sarili at hindi ko ito tanim. Tanim ko noon to, nung pagtatanim dito, pero ngayon kusa na itong usbong sa sarili na pinabayaan ko na lang para makunan ko rin ng mga similya. At ito pa rin, no, buhay na buhay na. Dito, papunta doon, ang galing doon sa yung malalaking mga puno ng tanglad o lemongrass. At ito pa rin ang mga mani, nakasabay din sa pagtanim ng unang natanim dito. Yon ang masabi natin. Ito, na dito ito, mga ano, may mga damo na. Ito. Ayan. Kitang-kita nyo, pati ang mga balinghoy na tinatawag sa mga Tagalog. Andi dito din, oh. Kaya kailangan na din linisin to mga kalakad. So ito, ipagpatuloy natin yung mga mais at itong mga maning makita ninyo. Ngayon, ito ay ito mga manito. Kaya lang yumayabong na ang mga damo. Tulad nito, ayaw mabunot, matigas. Sige lang, mamaya ka. Danan kita na may ano.
Ayan. So ito, punta tayo dito banda. At ito rin. Ito na ang dati rin na may puso na. Ayan. Ayan, ito. Sabay ito. Ito ang unang mga tanim. Sabay nung nakita natin na may mga bunga na. Ito. Ayan, ang tataas nito, oh. Oh, ayan. At ito, nasa gilid ng bahay ng kapitbahay naming pulis na si Sargento yata Dexter sa Busay. Ito ang kanyang bahay at si An-An Analo. Ayan, ito na. Kita natin ang mga puso, tigdadalawa din, oh. Tingnan ninyo mga kalakad ito. Doon sa likod. Ito, dalawa rin, oh. Tingnan nyo. Ayan, dalawa din dito. At pati dito, tigdalawa, oh. Oh, kita niyo mga kalakad, dalawa din. At dito, dalawa-dalawa rin, oh. Dalawa-dalawa, oh. Kita ninyo. Ayan. Ito, hindi pa. Wala pa. At banda dito, hindi pa din. Pero ito ang kasabay noon sa nauna kong ipinakita sa inyo mga kalakad. At dito, balik tayo doon na ito na ang kalagayan ngayon noong naitanim at minsan ko na itong kinuha ang mga damo. At ngayon ay ano naman, umusbong naman. Umuusbong na naman ang mga damo, kaya kailangan na namang linisin to. At para malinis tingnan ang makita ang mga tanim na lang. Ito mga kalakad ang tinatawag na saluyot o sa ibang pangalan nito, tugabang. Dito ito at kailangan ipropagate ko ito, paramihin kumbaga. So ayan, ito ang isa, itong natumba. At dito pa rin sa may unahan, ang masabi natin ito, ang mga mani pa rin ito, mga mani. Mga mani pa rin ito. Ayan, kitang-kita ninyo. Hanggang dito to mga kalakad. So ayan.
Ito, oh, talagang madamo na na naman. Ilang ano ko lang itong nalinis, mga kalakad. Ito ang cassava plant na pinabayaan ko lang sumibol or umuusbong dahil kailangan ko ang ano niya, ang pasimilya or magsimilya ako galing dito. So ayan, mga kalakad, naipakita ko na sa inyo, naipakita ko na naman sa inyo ang mga tanim ko na talagang sabihin natin pinaghirapan din dahil nga iniasikaso at inaalagaan. Sa ganitong kalaki ay ito lang inyong kalakad. Hindi, nung simula may mga kasamahan akong ano, mga estudyante, dalawang estudyante na tumutulong sa akin dito at may suhol sila or may bayad. At yung suhol, tinutulungan naman tayo sa isang kaibigan na ilang beses ko na nasabi dito. So ito na, bumalik na tayo, pabalik na tayo doon sa aking kubo. Ayan. So ayan na. At ito, naipakita ko na sa inyo lahat. So ayan, ito. Ito na. So hanggang sa muli, ito pa rin ang masabi ko na hanggat hindi pa ito ma-harvest, mga kalakad, ay ipapakita ko sa inyo, ipapakita ko kung ano na ang kanyang kalagayan hanggang maharvest to. So hanggang sa muli, palagi akong nagsumamo sa inyo na kapag mapadaan kayo sa aking YouTube channel o kung bago pa kayo makita ninyo, ang hiling ko lang sa inyo na paki-subscribe at paki-like and share. Hanggang sa muli, ito na naman ang inyong kalakad, Walking Brother.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.